Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi po Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao City na kung saan ay binaboy ng administrasyon ni Bongbong Marcos <laughs> sa Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world, sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic po natin ngayon, itong si Richard Gomez, no? Si Tall, Dark and Handsome, Bisag Bugoy. <laughs> Nabash <laughs> sa kanyang post sa kanyang Facebook account at biglang delete, no? <laughs> Bakit ka nag-delete, Goma? Eh, <laughs> tinablan ka ba? Ano, napahiya ka sa <laughs> post mo? <laughs> Ganun talaga pag-ipal. <laughs> Basta ipalitik ko Richard Gutierrez, Richard Gutierrez naman, Richard Gomez. Ganun talaga. <laughs> Now you know. <laughs> So, bakit nga ba nabash si Richard Gomez? Ito kasi yung post niya sa kanyang Facebook account na biglang delete, no? 2 hours daw siya nagrereklamo na 2 oras na daw siya sa EDSA traffic at yun, andun pa rin daw siya. Sabi-sabi pa niya dito, 2 hours in EDSA traffic and counting. From Makati, Ayala, nasa SM EDSA pa lang ako up to now. So, anong gusto mo? Eh kapag andyan ka dadaan si Richard Gomez na isang congressman, tatabi yung mga bus, yung mga ibang private cars at mga jeepneys <laughs> dahil dadaan ang isang Congressman Richard Gomez. <laughs> Tapos ay pa niya dito, eh, Quezon City ang punta ko. So, 1 or 2 oras pa ba? Yung hihintayin daw niya. Eh ngayon alam mo na kung ano yung feeling, kung ano yung nararamdaman ng mga commuters, ng mga yanong mamamayan, no? Na nakikipagbuno, nakikipag sabay takbuhan sa mga sasakyan, yung mga mag-aaral, mga trabahante sa mga factories, call center sa mga malls at kung saan-saan pa, na gumigising ng madaling araw para lang maaga doon sa pila ng sasakyan, ng jeep, ng tricycle or kung saan, para maaga makarating sa kanilang kani-kanilang mga trabaho sa kung anong oras sila kailangan andoon na. Ngayon alam mo, Richard Gomez. <laughs> Tapos nagrereklamo ka. Ito ngayon. Sabi pa niya dito, Ilang bus lang ang gumagamit ng bus lane. So ito yung pinoproblema niya dito eh. Dito siya na bus. Dahil nagrereklamo si Richard Gomez dahil doon sa bus lane na ilang mga bus lang daw ang gumagamit. Na bakit daw yun hindi buksan during heavy traffic para lumuwag ang traffic. Okay, so yun yung sabi niya doon. So ngayon, oh, ito. Eh, saan ba yan? Suspended. So, sinagot siya dito. This dude is complaining about traffic inside her air-conditioned car while the majority of Filipinos who commute have to endure noise and air pollution, the hot weather, and the traffic that is primarily caused by private cars. O, yun yung Facebook page ng Dalawang Sentimo sa Kalye. Ito yun siya yung nagsulat, no? Tama naman eh. Nagrereklamo si Richard Gomez ng mahabang traffic sa EDSA na nasa sa kanyang sports car siya, mamahaling kotse, puro air condition. Wala siyang pakialam doon sa mga paligid niya, nakapaligid sa kanya ng mga kababayan na yung bang nag-uunahan para makasakay sa bus, para makasakay sa jeep, para makauwi sa kani-kanilang mga pamilya, sa kani-kanilang bahay. After ng trabaho, hindi alintana ang init ng panahon, ang pollution na grabe, yung mga usok ng mga sasakyan. Tapos ikaw, <laughs> dati kamakailan yun si Jinggoy Estrada, nagrereklamo dahil naunahan siya sa parking na isang babae na kung hindi lang siguro, kung lalaki lang siguro yun, sinapak na ni Siksing Bayawak na Jinggoy, di ba? So ito na naman ngayon, Richard Gomez, porkit politician ka. So ito ngayon, Richard Gomez, nakikita mo pala yung sitwasyon ngayon sa EDSA. Bilang isang mambabatas, ano ang gagawin mo? Gumawa ka ng batas dyan sa Kongreso para maibsan, masolusyonan ang lumalalang trapiko dyan sa EDSA. Bakit? Naranasan mo na eh. <laughs> Kung gaano katindi, lalo na pag rush hour, yung traffic dyan sa EDSA. O ngayon, pinakita sa'yo yung larawan kung ano yung nararamdaman ng mga commuters araw-araw. So, ito yon.
Sabi pa dito, this kind of post from politicians just show how detached they are from material issues. And they just complain about it when it personally affects them. Correct. Sa kanila gusto nila easy. Dahil politician kayo, dahil congressman kayo, senador, presidente, or kung ano pa man, eh, tandaan ninyo, binoto lang kayo ng taong bayan. Public servant po kayo, Mr. Congressman Richard Gomez. Ngayon, nakikita mo na. So, I hope one day, gagawa ka, mabalitaan namin na gumagawa ka ng batas para masolusyonan ang traffic dyan sa EDSA. Para hindi na kayo magreklamo. <laughs> Ay, gusto pa patanggal ni Richard Gomez yung ano, no? Yung bus lane doon na ano, kasi para siguro i-open lang siguro yun para sa kanila mga politician, ano, kasi sinuswerte. Yung mga commuters nagdurusa araw-araw, tapos ikaw dahil politician ka, dahil congressman ka, or senador ka man, or ano dyan eh, kailangan meron talagang espesyal na daan para sa inyo. Abay, <laughs> hindi po pwede yon. Sabay-sabay tayong magdurusa dyan sa kalsadang masalimuot na yan na EDSA. Dahil bakit? Public servant kayo, hindi kayo gumagawa ng solusyon. Di po ba? So, ito, mayroon pa ito nag, ano no, nagsulat doon sa Twitter na si Kabahar, Jai Kabahar. Sabi niya dito, eh, Richard Gomez observed that he was stuck in traffic while in his car, noticing only a few abuses in the bus lane. That's a solution starting him in the face, but he missed it. Sabi niya ito. So may nagsulat dito. <laughs> Nagpaabot kay Richard Gomez ng kanyang hinaing. Dear Congressman Richard Gomez. <laughs> Kaya pala nag-ano no, nag-delete si Richard Gomez ng post niya na to. I understand that the challenges our commuters face daily while traveling in Metro Manila, opening bus lanes exclusively for car owners and VIPs undermines the existing transportation framework extended for public benefit. As a lawmaker, oh ito, balita po ito ha, ng The Manila Times. Your influence is crucial in prioritizing the improvement of our mass transportation system by enhancing the infrastructure and efficiency of public transport. Correct.
Kaya ito na yung pagkakataon mo, Richard Gomez, gumawa ka ng batas. Kung gusto mo talagang masolusyonan, matulungan yung mga kababayan natin na talagang nakikipagkumbate araw-araw dyan sa traffic, pollution, init. No, malagkit na pagdating yung katawan mo sa bahay. Yung ilong mo na malinis dati, pagpunas mo ganyan, <laughs> nangingitim na dahil sa usok ng mga tambutso ng mga sasakyan. <laughs> So, ayan. Sabi pa niya dito, by enhancing the infrastructure, ayun, nabasa natin, public transport, we can alleviate traffic congestion and provide a more equitable commuting experience for everyone. So, yun. Ang nag, ano po nito, nag-comment ay si Dio Inalpi doon sa Twitter. So, ngayon, Richard Gomez, huwag po mag-inarte, sir, ha? Hindi porkit ikaw ay congressman, lahat ng pabor para sa inyo na lang. Hindi po ganyan, sir. Dahil kayo ay mambabatas <laughs> na ngayon ay nambubutas sa kaban ng taong bayan. Kung hindi ka mambubutas, open the book of your account. At huwag kang umasta na akala mo kung sino ka, porkit asawa ka ba ni Lucy Torres, ikaw si Richard Gomez na dating aktor na gwapo, na tall, dark, and handsome, na ngayon ay nagiging politician, eh kailangan na kayo. Kapag kayo ay mga politician, mga VIPs kayo, kailangan ninyong mayroong sarili kayong kalsada, aba. Ibang usapan po yan ha, dahil kayo ay mga public servant. Kaya sama-sama tayo <laughs> dyan sa masalimuot na EDSA ng kalsada. Huwag kang magreklamo. Ganda kotse mo eh. <laughs> Naka-aircon ka pa. O tumingin ka ba doon sa mga paligid mo ganyan? Kung ano yung nangyayari sa kanila. Nagtitiis sila dyan sa kalsada, naghihintay ng bus or ng jeep sa mainit na panahon. Sa alikabok, pollution, kung ano-ano pa. Mabaho, panghi pa yung kalsada. <laughs> Ikaw wala kang ganyan, hindi mo naranasan. Kaya huwag kang magreklamo. Gumawa ka ng batas. Okay, Mr. Richard Gomez? Hindi porket congressman ka ha, may special kayo na kalsada. Walang ganyan.